Fyang Smith at J M Ibarra o mas kilala sa tambalang J N Fyang, may pangako sa isa't isa. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Heto nga ang latest update dito kina J M Ibarra at Fyang Smith o mas kilala natin sa tambalang JMFyang. Sa pagdating nga ni J M Ibarra sa meet and greet ni Fyang Smith ay talaga namang kinilig ang lahat. At eto nga, may drama, ayan, may drama aktingan. On stage pa nga ito sina J M Ibarra at Fyang Smith. Narito ang naturang video. Ating panoorin.
Si Fyang ay naiwang mag-isa sa gitna ng park. Tapos na.
Gusto ko matangkad na moreno. Gusto ko maganda yung mga ngiti. Perfect yung ngipin. At alam niyo kung ano yung mas maganda doon? Pag tumatawa siya. Masarap pakinggan yung tawa niya.
Siya ay ngingiti dahil alam niyang kahit matagal, isang araw ay mahahanap niya ang kanyang puso. At biglang may narinig siyang boses mula sa kawalan.
Ay, huwag ka muna lalabas.
Pakinggan mo.
Ate, ate.
Bakit ka daw malungkot?
Ang tagal mo kasi.
At nagulat si Fyang at nagtaka kung saan galing ang boses. Patuloy na kinausap ni Fyang ang kanyang misteryosong boses. Tatanungin ko rin yung misteryosong boses, ano ba ang iyong ideal woman?
Ang ideal woman ko?
May sakit ako! Huwag mo ako patawanin!
Well, hindi ko naman na kailangan i-describe. Kaharap niyo na.
Mukhang nagtutugma ang kanilang kapalaran, kaya naman ang boses ay tuluyang magkakaroon ng muka. Mystery Voice, umakyat ka na sa stage!
Sa ganito pala. Teka lang, teka lang. Take two, take two. Kayo talaga eh. Nagkwentuhan agad kayo eh. Ulitin, ulitin. Inabot niya ang bulaklak kay Fyang at sinabing, "Ate, flowers for you kasi mukhang malungkot ka eh." Sabihin mo yun. Okay.
Ate, will you amin?
Take two, take two, ah. Light, camera, action!
Ate, flowers for you.
Salamat.
Dapat may tanong eh.
Ah, sige, tanungin mo. Anong tanong gusto mo?
Eh,
Eh! Sa dulo ng lahat ng bukuhan at kaoeyan, natagpuan din ni Fyang ang puso niya. Hindi sa mga pakyut, kundi sa taong biglang dumating, dala ang bulaklak at tunay na pagtingin. Dahil minsan, ang pag-ibig, <laughs> natatakot ako sa tingin ni Fyang. Hindi mo kailangan hanapin. Ito'y kusa lang dumarating habang pawis na pawis sa luneta. Kaya naman sila ay magkakatitigan habang nag-slow-mo. Titigan. Titigan ng dahan-dahan. Okay. And cut! Palakpakan natin! Grabe! Sobrang galing ng acting at parang totoo! Ladies and gentlemen, J M Ibarra!
Jessie, ikaw talaga lamang na lamang. Number one, champion ka.
Gina, pogi na.
Pogi din.
Pogi, pogi, pogi. Maganda ba si Fyang? Maganda si Fyang ngayon?
araw-araw.
Oh! Guys, once again, palakpakan natin ang ating mga cast. Fyang, Ayi, ang ating magbubuko, si Ate, and again, once again, our special guest, J M!
Iba!
J M, bumati ka, bumati ka sa ating mga best
Eh, magandang magandang gabi po sa inyo lahat.
Kamusta ka, J M? Wait lang, kamustahin muna natin. Kalma muna tayo. Pakalmahin ang mga dugo, ang mga blood pressure. J M, kamusta ka?
Ah, masaya, masaya po ako ngayon at ah, kanina hindi eh, kasi sobrang miss na miss ko na siya. Gusto ko
Okay ka. Sobra ka na. Two points lamang.
Uy, wag.
Parang gumaling ka bigla, Fyang.
Oh, hindi. Yakap sulit ang kailangan.
Ito, J M, ah, ito natanong ko na rin kay Fyang kanina. Ito, tatanong ko ulit sa'yo. Last time na nagkausap tayo, overwhelmed ka rin sa Bida Kapamilya nung kalalabas niyo lang sa P B B. This time, ha, kamusta ang buhay mo so far after P B B?
P B B. Ngayon, ah, hindi ko maipaliwanag kung gaano kasaya yung ah, ah, ito, itong buhay ko ngayon. At ah, sobrang dami ng blessing na dumadating. Unti-unting ah, dumarating yung mga inaasam ko lang noon. At syempre, hindi ko makukuha yung mga bagay na yun, kundi din dahil sa kanya.
Oh. Well, nabanggit mo na ng konti rin dahil kay Fyang, di ba?
Oo. Yes. Ano yung message mo, J M, kay Fyang?
Iyak mo na lang ako.
Bestie, kalma, huy.
Gaganyan-ganyan, mamaya awayin na ako. Hindi, syempre, unang-una, gusto ko sabihin sa'yo na, uy! <laughs> Hindi, unang gusto, gusto ko sabihin sa'yo, unang-una, proud na proud ako sa'yo sa lahat.
Tingnan mo.
At ah, sobrang thankful ako na dumating ka sa buhay ko. And, and aside doon, ah, maraming maraming salamat. Gusto kong magpasalamat ah, sa, sa suporta na ibinibigay, ibinibigay mo sa akin since day one. At ah, hindi ka nawawala sa tabi ko. At ah, iyon, isa rin sa mga pinapangako ko sa iyo. Hindi, hindi ako mawawala sa tabi mo.
Ito, ito na natin to. Ikaw, Fyang, ano naman message mo kay J M?
Sagutin mo yun, sagutin mo.
Nasabi ko na kanina.
Ulitin mo, nakaharap siya. Ulitin mo. Eh!
Sabi ko naman na sa kanya. Talaga. Hindi, nasabi ko naman na kanina dito eh, nung wala siya eh.
E de, ulit.
Hindi ko narinig eh.
Gusto ba ulit? Ulit, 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 ulit. The dog's out. Hmm.
Ay.
Ulit.
Hindi, ah, ang message ko sa kanya, la, dikit wow ah. Mamaya yan, pag wala ng tao. Hindi, ah, gusto ko sabihin sa'yo na proud, na proud ako sa'yo. Lagi ko sa kanya sinasabi yun every day na super proud ako sa kanya kasi ngayon, ah, meron na siyang solo movie niya na lead role siya doon. And sinasabi ko naman sa kanya na super proud ako sa kanya and alam kong gagalingan mo at alam kong kaya mo yun kasi magaling ka talaga. Ayun, ah, uh, kaya wag, uy, wag niyo paiyakin yan. Tas, ah, uh, yan, lagi ko naman sinasabi din na hindi ako mawawala. Depende, alam mo, mag-aaway, aawayin lang kita, pero, you know, Oo, aawayin lang kita hanggat gusto ko. Pero, alam mo yan.
Oh.
Hmm, proud na proud ako sa'yo. Kaya huwag niyo na akong hahanapin sa movie niya. Kasi solo niya yon.
O, di ba? Talaga nga namang nag-uumapaw sa kilig. Talaga namang kahit sina J M Ibarra at Fyang Smith ay hindi na, ay hindi maitago ang kilig sa isa't isa. Kaya damang-dama naman ito ng madlang people na, nanon, na nandoon sa kanilang show. Ayan. Kaya kung gusto niyo pong maging updated dito kina J M Ibarra at Fyang Smith o mas kilala at minahal natin sa tambalang J and Fyang, ay huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. I-click niyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa Anong Latest. Hanggang sa muli, paalam!